Yan mga bro. At nakapag mm, subok ng umaria. At na wala na yung ibang basura doon sa aking daungan. Naghihila na. Labas na ang araw. Sana may grasya. Ilang araw na din nakalaot. Ah. Yeah. Solo flight tayo ngayon mga bro. May pasok na. <clears throat> Ano, baka magkaagos pa. Pakilala na kayo kung meron. Wala pa. Ah. Asan kayo? Ah. Ah. Yata tayo pa ulamin ah. Ha. Wala na kayo. Huy. Ah, ba. <clears throat> Nawala na ang laman. Masabaw. Ang kaya tumakbo. Ah, saan kaya tumakbo ay ang isda ng karagatan. Uh. Ah. Ah. Sumabit pa yata. Tatanggal lang tayo ng sabit mga bro. Ah. Eh. Ah, saan na kayo? Talaga. Ayaw talagang mamigay. Hindi mapilit. Ah, pilit naman. Kilala sana ang dalagang bukid mga bro. Hindi lang dinamihan. Ohoy. Ah, tapos na. Maghila. Wala ang isda. Nasa lalim pa siguro. Nag-iba ang klima ng tubig. Gawa ng mga baha.
Ah. Abang na lang sa aking pagdaong mga bro. Ah, ah. Yan mga bro. At mm, nakadaong na.
Natanggal na ng huli.
Magtatanggal na ng lambat. At magtatanggal na rin ng huli ng lambat. Ah, makandaong.
May tatanggalin.
May matatanggal taga tayo makandaong.
Meron yan.
Yan ang tanong.
Ay, nariyan nandun ako. Ulo, ulo, gugulong na. Hmm, wala. Hmm.
Yan ang tanong kung meron.
Meron yan.
Ay, pasok na.
Nahulog ako sa dagat.
Hmm.
Malinis naman, malinaw ah.
Oh, malakas ang agos kanina.
Malinaw na nga ang tubig na.
Oh, buglaw pa.
Pwede, pwede na ang ko.
Wala daw.
Meron yan.
May ebidensya.
Hindi yan mawalan.
Intro pa lang na.
Sa dagat nihulog eh. Kaya sa loob ng drum, baka sakaling wala.
Oo. Lalo na kung sa palengke ho, eh nilatag are. <laughs> Lalo na maraming huli doon.
Ano pa kandaong? Saan ka na pa kandaong? Wala uli.
Tatso na.
Uli na daw siya kay way way
Ay, isda.
Way isda.
Yung isang lambat, ang sinsayin.
Para.
Oh,
Panjambok.
Yung malalaki.
pagaling.
Purak ano.
Ha, purak. Ay, dala talaga ang purak. Ay, wala eh.
Tuloy ang pag ay galing bagyo.
Ito.
Anong meron?
Yung dangat, nakita mo yung dangat?
Saan yung dangat?
Ala, balik eh. May dangat yan. At ang wala na nga.
Baka aray. Baka hindi na nga.
Hindi yan, hindi yan.
Hindi, kula po yan. Ay, aray, sus.
Oo, oh, yun. At ang wala na nga naman.
Hindi pa kapalang dangat.
Malalampasan ba tayo ng dangat? Ay, talagang okay sa all right.
Hindi na imik ay. Hindi na imik ang dangat.
Meron dyan, tulingan dyan, baka malampasan pa.
Ha?
Ba?
<laughs>
<laughs>
Tuloy nga.
Oh, yun pa. Oh, yan, tabakulis.
Pulis.
Yeah.
Ito, ito, kung sasabihin ko kay naninigarilyo ito, ito buksan niya at amoy sigarilyo. Ah, sus.
May sigarilyo pala yan.
Ba bago sasabihin nila ang bayang eh, so, gaganon kayo ng amoy.
Oh, sumunod na si Pakandong doon kay ano, kanya ninang.
Doon, doon may punta. Doon may ang punta.
Ah. Eh, hila na ng hila. Yeah.
Ayan. Huli ko pa yung dulo ng pilote. Eksakto sa ah. Magaling na lang at natanggal. Sabi ko, nako.
Nasaan na yung matambaka dyan? Bagong dating kasi ang bag.
Mm.
Wala, wala ang tambaka.
Ayan. Inubos na na intake.
Wala.
Hmm, sesenta kilos yun eh.
Lumang. Ah, ang dami naman kung magpapakahan.
Unang Maynila.
Oh, yun lang ang huli mga bro. Oh. Sari-sari.
Sabi ko na eh. Sabi ko, parang wala.
Ah, li limang piraso. Limang klase din isda.
At ibang klase.
Ay, talagang ang buhay mangisda talagang <laughs> ay talagang hindi permanente. Hindi katulad ng mga arawan na talagang permanente. Yan. Ay, yan pa rin kahit papano. Salamat pa rin sa Diyos at mm, binigyan ng pagkakataon makapag-anap buhay at mm, nakapag-try. Yan. At mm, kahit papano mayroon din.
Gabi tabo eh.
Mayroon din may ulam, kaso langan ay ang uulaman. <laughs> Ilang araw na hindi nakalaot.
Oh, lah.
Talaga mga bro. Yeah.
Na, nahangin na ata.
Mamaya na mga bro sa ano at magkakape muna. Mamaya na makapagsinsay nung iba namang lambat at wala ang matambaka.
Pang pang malalaki.
Subok naman tayo sa malalaking mama, malaking mata na pang-area. At nawala ang lagidlid mga bro. Kahit isang lagidlid o matambaka wala. Talagang yeah, tayo muna at mm, titingnan natin kung may makakape pa sa bahay. At mm, paubos, naubusan na ng budget mga bro.
Sukat tuyo.
Yan mga bro. Ang naging huli. Yan. Ay, wala ang choice. Talaga, dala talaga ano, ay napulaputan yung ano. Yan, limang klaseng isda. Yan. May pangulam na rin. Yan. At talagang ang buhay eh, na mandaragat. Minsan ay mayroon, minsan ay wala. Minsan ulam lang, minsan naman ay napakarami. Medyo madilim. Takbuhan siguro mga bro ang isda sa lalim. Kasi nabaguhan na naman si isda ng klima ng tubig.
Okay, ito na sa damit!
Yung galing sa mga ilog, galing sa mga pabrika.
Ah, ito na. Ah, dali ka.
Naugas yung mga pinag
Yan.
Uy!
aanuan sa mga pabrika na may mga lahok na kemikal.
Ikaw!
Yan, siyempre pag nalasahan ng isda, medyo kakawang muna sa tabi at sa kababawan. Takbo sila sa kalaliman. At mm, pag nakapangalat yun sa karagatan, medyo tatabang na ang pakilasa. Yan, saka uli sila magtatakbo ang patabi.
Takbo na.
Ganang, eh, Sa dami kang nadadala ng baha galing sa kataasan. Pagdating, pag nasapit ang tag-ulan.
Puta na ito.
Sige mga bro. At magandang araw na muli sa inyo at salamat po sa panonood. Yan. Shout out po sa inyong lahat. Yan. Saan man kayo sulok ng ating mundo. Ingat kayo palagi sa inyong pag-aanap buhay at pagtatrabaho. Saan man kayo naroon. Yan. At sa mga O F W po, yung mga kababayan ko na sa iba't ibang bansa din. Shout out po sa inyong lahat at ingat din kayo sa pag-aanap buhay ninyo dyan at nag, sa pagtatrabaho. Yan. At shout out din nga pala sa mga sulit kong tagapanood. Yan. Maraming salamat sa inyo mga kababayan at sa suporta nyo po sa aking YouTube channel. Yan. Sige, at abang na lang po kayo sa sunod kong pang-upload. Yan. Maraming salamat muli sa panonood. Ingat po kayo. Okay? Alright.